Is this the place we used to love? Is this
Zia Dantes bumida sa Thanksgiving ng Only We Know ni Dingdong Dantes at Charo Santos. Napawaw si Dong sa galing ng anak kumanta. Narito The Chikka ang chika natin today. Isang espesyal at emotional na sandali ang naganap sa tahanan ng pamilya Dantes nang magsama-sama ang buong team ng Only We Know, ang matagumpay na pelikula na pinagbidahan ni Dingdong Dantes at Charo Santos. Isang Thanksgiving dinner ang inihanda ng mag-asawa na sina Dingdong Dantes at Marian Rivera sa kanilang tahanan sa Casa Dantes upang ipagdiwang ang tagumpay ng proyekto. At sa gitna ng kasiyahan, isang munting sorpresa ang napawaw sa lahat, lalo na kay Dingdong ang pagkanta ng kanyang anak na si Zia Dantes. Sa gitna ng simpleng programa sa kanilang tahanan, inawit ni Zia ang kantang "Somewhere Only We Know" na tumagos sa puso ng bawat bisita. Sa kanyang murang edad, taglay na ni Zia ang emosyon at boses na puno ng damdamin, kaya hindi nakapagtatakang napatitig ng buong pagmamalaki si Dingdong sa kanyang anak habang kumakanta ito. Makikita si Dingdong na titig na titig siya, halos hindi na bumitaw ang kanyang mga mata kay Zia habang inaabot nito ang bawat nota ng kanta. Napapahanga talaga si Dong tuwing pinapakita ni Zia ang kanyang talento sa pagkanta.
A fallen tree. I felt the branches of it looking at me. Is this the place we used to love? Is this the place?